Ayan. Nakikita nyo ba yung struggle para <laughs> makatawid? Para maihatid lang yung pagkain. Tatawid pa kami dito.
Ako po si Teacher Gem. Samahan niyo po kami sa aming paglalakbay sa ilog ng Wawa upang maghatid ng tulong sa 31 families na nawalan ng tirahan dahil sa bagyong Ulysses. Ito yung daan na kailangang tahakin bago makatawid ng ilog.
Yung damit niya. <laughs> Yung mga damit ng naliligo. <laughs> Binidyohan ko yung damit ng naliligo.
Nakahubo, maitakbo yung short.
<laughs> Ang saya naman.
Malalim dyan, oh.
O, dali bati kayo. YouTube to. Shout out. <laughs> Teacher Gem Mascarinas. Subscribe nyo ako, ha.
Artista na ako!
Yan, oh.
Oh, saliwan, Sonyo! Ako nga pala si Japa Agyo!
<laughs> Wait lang, parang kailangan nating humawak.
Yung patupi niyo payong.
Ha?
Kami na na.
Bitawan mo na yung payong! Baka pagalitan ako ni Kuya Renato.
<laughs>
Madulas, ha?
Yes.
Ay, grabe, nagpaa talaga si Eden.
Madulas yung formang yan, oh.
Saan?
Nag-erode na yung Wait, yung ano ko, yung shoes ko, may ano, may panghawak. May pangkapit. Oo. Ingat ka, ate, ha?
Saglit lang, ma. Huwag kang excited.
Hindi naman eh.
Kasi baka dun kita pulutin, ma.
Ano ko, Diyos ko, Lord. Mababaw. Ma'am Jem, nabibidyohan mo ba? <laughs> Nabibidyohan mo ba?
Sige lang.
Hindi ko akalain ganito ito.
Okay.
Para makarating tayo dun sa kabila.
Dito kayo tatapak sa ano, medyo...
Si Ate Melba.
Ayan. Nakikita nyo ba yung struggle para <laughs> makatawid? Para maihatid lang yung pagkain.
Sabi, ano?
Kawi.
Wait nga, patayin ko muna to. Grabe yung pinagdaanan doon.
Ay, wag ka dyan!
Ayan na yung bangka na sasakyan namin.
Tatawid lang tayo.
Grabe, naghawak-hawak. Ayan, kailangan humawak para hindi maano.
Mamaya buntot ng ahas.
Ang nahawakan. <laughs> O ganun, Kuya Danny.
Eh, talalib eh.
Ayan, kasi pagka nahulog, <laughs> diretso doon, no?
Hindi ako, ano to yung sapatos ko eh.
<laughs> Kaya dito tayo sa ano, medyo... <sighs> Ay, Lord. Grabe yung pinagdaanan natin, oh. Madulas siya. Pag umapa ka dyan sa may clay, madulas. Kaya dito, nangungunyapit kami dyan.
Hindi pwede bangka doon, no?
Hindi yata, dito lang. Malakas ang current dun eh.
Dito lang, oh, yun, oh, sa may nakaberde.
<laughs> Hello po.
Ano, mahirap, buntis.
<laughs> Ingat po.
Din po.
Salamat.
Ala, ang dulas. Kasi yung mga naliligo na
Ang
Ang katawan niyan, barko.
Ay, salamat Lord.
Lord, ito po yung place.
Kakaibang experience ito para sa akin at hindi ko ito napaghandaan. Ito ang bangka na maghahatid sa amin papuntang kabila kung saan naroroon ang 31 families na naapektuhan na na-wash out ang kabahayan noong bagyong Ulysses.
Tatawid pa kami dito.
Doon, oh, sa kabila.
Yung pagpapunta pa lang dito, oy, pinagdaanan na. Sana mamaya pagbalik natin, ano na, maaraw na.
Oo, pinagbigyan tayo ng Lord, wala na yung ano. So that's the place, the shanty.
Ito, pwede hanggang ano nila to, merienda o panggabihan.
Oo. Oo nga. Okay, sige.
O ano.
Paano na?
Pwede na pang merienda.
Eh, ba't sa akin nakaharap?
Mga kapanalig din.
Ha?
Christian Halili.
<laughs> Pindutin mo yung isa.
Eh, ano mo?
Mga kaibigan namin sila.
Yan.
Ingat ha!
Dali. Yoyo, kawi.
Alale.
Ah, nakaslippers din pala si Madam.
Alele. Oo, madulas din yung klase na yan eh.
Ako naman.
Yay!
Idamay mo ako, kuya, sa video ni Ma'am. Ano na makarating yan ng ibang bansa? Napakasosyal nitong probinsyanang ito. Naka-rubber shoes pa. Akalain ko bang ganito kami?
Oh, tatawid kami ng ilog.
Doon pupunta sa kabila.
Saan ka uupo? Dini na lamang ako.
Dito, dito. Dito tayo dito. Saan? Pwede dito?
Kuya, safe kami ha.
Chris, abot mo kay ma'am oh.
Sige ba, dyan ako umupo. Tapos kami na...
Ako lang sa gitna.
Wow!
Wow.
Saan Sister Alma? Pwede ba kami dito dalawa?
Oh, kasi kuya po ang nakakaalam po niyan.
Kuya ha! Naku! <laughs> Lord! Agoy, Lord!
Diyan ka sa baba mo po.
Dito na lang ako.
Oh, sarap ng water.
Umayos ka, kuya!
Ninanamnam ang sarap ng tubig na para bang hindi ito nagdulot ng pinsala nung nakaraang bagyo.
Ah, sige, daan.
Hawak lang muna.
Hanggang ilan kaya nito, kuya? Itong bangka.
Okay.
Asan po?
Dito ka nakawitan.
Sarap.
Okay.
Sarap ng water.
Ay, Diyos ko, Lord!
<laughs> Kakaibang experience to.
Ay, Diyos ko, Lord!
Ate Alma, yung pinantutugkod niya, pang tatlong tao yan.
Oh.
Kung gaano kalalim ang ano ng bangka.
Ay!
Wala kang pasok ngayon, kuya.
Asan na yung isa, yung kapalit mo?
Kapatid mo ba yun? Kapatid?
Nasaan?
Ayan, nandun sila, oh.
Nawala yung ulan.
Oo nga, kanina pa ako nananalangin, ate. Pagbigyan mo naman kami, Lord.
Ayan, ayun po. Oh. So, nung malakas daw yung tubig, malakas yung ulan, merong isang buong bahay na dumaan dito.
Oh,
Ha?
Yung kwento ni, di
grabe.
Buong bahay?
ba, kuya? Yung isang buong, galing po doon sa tinatawag na Wawa.
Ate Alma, dito ka tumingin.
Mm.
Hanggang dyan sa may saan yung mga parang lantang ano na.
Oo, grabe. Ang taas.
Hanggang dyan yung tubig.
Ayun na yung mga lanta.
Nung panahon ng bagyo, ang tubig dito sa ilog na ito ay tumaas hanggang dyan sa may mga patay na damo. Ganong kataas yung tubig.
Ay, ang ganda ng fog, oh.
Tuwan-tuwa sila sa atin. Siguro sabi mga ignorante ito. <laughs>
Grabe ka.
Mga ignorante sa ilog ito. <laughs>
Ang saan ko kunan po?
Uy, mga bata. Cute!
Ay! <laughs>
Kasama si Yan yan.
Ano yan, ref? Ref ba yan? O styro? Ref yan eh.
Kaloka.
O, si Yan yan nga yung isa, no?
Hindi. Tuwan-tuwa ako. Hello. Ang ba ang kulay, kapatid? Tingnan mo. Ay, pero masaya sila.
Kulot na kulot. Ayan na po yung mga batang Aeta.
Sa totoo lang ay ngayon lang ulit ako nakasakay ng bangka matapos ang 20 taon.
Merong dumaan dito na isang bahay dito sa ilog na to. Ayan, ito yung puno na nabuwal dulot ng bagyo. Ganon katindi yung bagyong Ulysses na dumaan po dito. Ayan, naakyat na po kami.
Para talagang dagat eh. Di no, tayo mamaya.
Oo, ito, dinala lang din to.
Ay, talaga. Agos na lang ito.
Ang kwento. Sa ano, inagos na.
Pwede ka na mag-picnic dito, no?
Totoo po kung di lang maraming basura. Pwedeng pwede.
Saan galing tong ano, lupa?
Ano daw? Naanod daw.
Huh?
Ito patid na, yung iba na ano, yung iba dito naman talaga. Pero,
Buhangin, pinong-pino, ano?
yung parang nandun to sa una. Oo. Ito. Ito resort din to, te.
Oh.
Ang ganda ng bahay, ang pwesto niya. Sabi ko, ang ganda-ganda pa ng pwesto ng bahay niya. Sabi ng isa, maganda ba yung binabaha?
Si Kuya Danny nandun na, oh. Nauna na siya.
Ini-interview na si Kuya Danny, oh.
Mahilig mag-interview yung Ate Melba ko. Sige, ma'am. Ano kita? Bibidyohan kita habang umaakyat.
Ay, akit tayo ng hagdan.
Yung langis ko, naging
Oh, ayan, ikaw naman. Halika.
Grabe yung pawis ko, totoo. Panjebas ka muna dyan. Doon ka na.
Magandang tanghali po, Nay.
Ay. Hello po.
Hello po. Ito po mga kaibigan, family members. Family po namin to sa ibang lugar. Si Ate Alma, tsaka si Ma'am Gemma.
Si Ma'am Gem Mascarinas.
Mga JI sa JI.
Amen. Praise God.
Hello po, kumusta po kayo?
Si Nanay, saka si Ate Jen.
Ang tatay ni Miss Jen ang siyang nagsisilbing kapitan o pinagkakatiwalaan ng buong barangay. Sa kanila binabagsak ang mga tulong at sila yung namamahagi sa kanilang mga kabarangay. Abangan ang kwento ng isang batang ipinanganak sa gitna ng rumaragasang bagyong Ulysses.